So mga kaidol, good morning. Mari na si Dindot. Nabutan ng karon si Dindot kay nga no. Gikan pa na, siya, nabasa, nabasa ang ulan, nakaligo. Nya, nabutan. Gikan nga ni logsong kay gapalit og bugas. Gadalag ice. la pa yung sudan, pero inutang. <laughs> Nyaa, pakang dari sebalai. Donald yang kuan. Bagas, ais, usudan. Nya. siapa yang ngehugas, ngeplato. Nyaa, pakang, mana nunggu siya naku ngehugas na plato, pero siya lagi apa ketuman. Uh. galong ngelungag, pag-abot. Mana si dindot, pugi, dindot, pugi. Nangbutan si dindot, pugi. Siya nanghugas, siya nanglungag. na, rin na gulan, ha? N Nabutan og kalit. dang na! Dindot, pagi. Dindot, pagi. Katila, tila. Dindot, pagi. Okay. Bye-bye,